Good afternoon, everybody. Hindi nag-uulan ngayon, no? Napakagandang balita. <laughs> Napakagandang makita na natuyo na yung putik-putik. Basang lupa. Siya nga pala, nahuli ko yung labuyo. Yung labuyo nung isang araw, nahuli ko. Ayan. Kaya kaso nawalan siya ng mga balahibo. Dito ko siya nahuli, oh. Diyan ko siya nahuli. Ayan, ang daming mga balahibo niya, oh, nalagas, oh. Ganyan pala yan, no? Pag nahuli mo, matatanggal yung mga balahibo niya para mabitawan mo siya. Siyempre, dudulas. Nung nahuli ko, dumulas, nakawala ulit. Pero dito pa rin papunta yung pagkakawala niya, kaya nahuli ko siya ulit. Nakuha ko siya sa paa. Kaso, ang talim pala ng mga... Pero magaling na yung tahid.
Tahid.
Ang talim pala ng tahid, eh, nakikikain siya. Okay. Ayaw niya yung Enerton, malalaki. Kaya, para makikikain na lang muna siya sa mga girls. Nilapit namin yung pen. Kaya ko naman siya hinuli. Hindi ko naman dapat siya hulihin eh. Kasi nung nakaraang video, nung pagkahapon wala na siya eh. Ngayon pala, lumipat lang pala dito, kinabukasan, nandito naman siya. Ayoko naman siyang hulihin sana, para hayaan ko na lang. Kaso naisip, baka may sakit. Baka may sipon. Kasi nakikikain siya sa mga dumalaga doon, yung mga pulet. Sabi ko, kailangan mahuli ko to. Baka may sakit. Eh nahuli ko, wala namang sipon. Papakawala ko ulit sana. Sabi ko, tali ko na. Napakahirap hulihin eh.
<laughs>
Ayun. Ngayon, ginawa namin siyang display.
Oh, kasi kung bibitawan mo.
Mascot. Swerte daw yan sa ano, sabi nila. Swerte daw yan sa manukan. Yan. Di ko alam kung totoo ah, pero swerte daw ang labuyo sa manukan. Yan, nilagay ko siya dyan. O, diba? Display. Meron tayong ano, meron tayong kakaiba. Yung mata niya parang ano, ang tingkad ng kulay. Eh, kaso hindi natin malalapitan, mailap eh.
Mm.
Pero nabawasan na nga ilap niyan eh. Pero duda ko ito, kung hindi to pasibol na nila to, ano to, matagal nang nahuli to tapos nakawala lang somewhere. Di ko alam saan eh. Wala naman, nanawagan naman ako. Wala namang nag-claim. Nawayaan ko na dyan. Tsaka yung mga labuyo, pare-pareho ang itsura. Ganyan ang itsura niyan eh. Maliban na lang sa iba na nalahian ng Mga native, ganyan. Dito sa amin meron ng mga labuyo na may ibang kulay na, nalahian na ng mga native. Oh, yan. Makikikain ngayon si <laughs> pinangalanan ni Aling Mimay yung labuyo, nakakatawa yung pangalan.
Clifford.
Clifford. <laughs> Clifford, ayos ah. Sosyal eh, no? Siya yung may pinakasosyal na pangalan. Si Clifford. Oh, kumain na ba si Clifford? Sabi ko. Yan.
Kakain pala.
Yan, nalagas ang balahibo niya sa legs. Kita niyo ba?
Mm.
Yung buntot niyan mahaba eh. Marami siyang buntot eh. Ngayon, isang piraso na lang ngayon. Oh. Pero maglulugon din naman yan. Maglulugon din naman yan. So well, magpakain na tayo. Dito, si Buttercup, hindi pa naglugon ng mabuti oh. Pero si Blue, tapos na. Yan oh. Papatanda na lang ng balahibo. Pwede, pwede na yan. So malapit na na siyang pwedeng lagyan ng kanyang magiging jowa. Ayan o.
Pwede magpa-shoutout?
Ano? Shout out.
Shoutout muna sa mga nag-aabang ng videos ko kasi wala pa.
Shout out sa mga nanonood kay Aling Mimay. Nagkaroon ng aberya yung kanyang channel. Dahil sa hindi namin maintindihan na bagay tungkol sa pag-aalaga ng mga ganitong klaseng manok. Yun. Kaya pagpasensya ninyo na muna. Maayos din niya yan. Mabait naman yung YouTube eh. Ano naman yan eh.
Understanding.
Understanding naman yan sila. So well, dito naman tayo. Tingnan nyo naman. Tuyo na yung paligid. Ah, di ba?
Mayabang na si <laughs> Baby Gal.
Oo.
Tapos na ba ito? Binigyan mo na ba ito ng pagkain? Aywa.
Up.
Ah.
Up. Ay.
Si Lucky.
<laughs> Wait, wait, wait.
Mayroong madaldal dun banda.
Oo nga pala. Napag-iwanan.
Kadaldal nitong dalawang to.
Yung mga lemon ni Aling Mimay. Ganda niyan. Napag-iwanan nga pala naman. Lemon pear ni Aling Mimay. So, abangan natin ang pag-itlog. Lalagyan ko na yan ng pugad. Sa next episode, sabi ni Aling Mimay sa akin eh, pakilagyan mo naman ng pugad yung aking mga lemon. Pero dito ako maglalagay ng pugad. Hindi doon. Para pag nilipat, malinis. Ito, malinis na to eh. Tingnan mo. Malinis na yan eh. O, lininis ko na yan. Wala na mga ipot at
Kung anak-anak.
mga bato-bato. Lalagyan ko na ng pugad dyan. Papagawa siya katulad ng mga pugad na dinesign niya, ganyan. Tapos, pag nandito na yan, lilinisin ko naman ganito.
Tapos, lalagyan ko na naman ng pugad. Ganon din yung pangalawa. Kasi malapit si Blue, next na si Blue. Next na yan. Next nang ipapares kay Batman yan. Si Batman, oh.
Yes. Si Batman. Mga pangalan.
Ano kaya ang mga magiging anak nila? Gray and blue. Ano kaya magiging itsura? Abangan natin. Tapos malapit ng magkasisiw yung aming gray.
May tatlong itlog.
Na may tatlong itlog lang. Pero we'll take it. Pwede na yan.
Yes, sir.
Ito yung dalawa. Oh. Butcher.
Merong apat na itlog yan.
Apat na itlog niyan.
Yes.
Butcher 1, B1, tsaka si B2. Si Scarface to eh.
Yes, si Scarface yan.
Si B1 tapos Scarface.
Scarface.
Oh. Meron namang B2. Pero nasa bundok.
Mabait yan si Scarface.
Oh, mabait ito, mabait ito. Ito medyo matakaw. Ito. <laughs> Oh, malapit na talaga yung breeding, no? Kasi ngayon parang manaka-naka lang yung mga naka-pair namin. Ito. Malaki na yung aming Queen Bee. Yung aming bulik na ba pulet. Malaki palang pulet ito. Kaya pala malakas kumain.
<laughs>
<laughs> Malakas kumain to. Magana siyang kumain, maganda siyang kumain. Si Rudy malaki rin eh. Kunan mo si Rudy, kunan mo. Matangkad din eh. Nabulunan pa yata.
Rudy, come here. Nabulunan niya pa.
Nabulunan ano?
Oo. Rudy. O, nabulunan niya. Yan si Rudy.
Nabulunan.
Effective yung ano, Vetnova. Wala siyang dry skin dahil sa kagat ng lamok.
Etong gal namin nangingitlog na. Ito. Nangingitlog na to.
Aantay na lang ng i-prepare.
Oo. Nangingitlog na yan.
Kaano niya, no, ka-healthy niya, pero usog. Pero usog. Ganito langgam. Malanggam sa pwesto mong pinalagyan mo.
Itong LDT, Itong LDT,
Naglulugon pa rin.
naglalagas siya, naglalagas. So, hindi pa siya available. Ito naman si Malagandang nakakatawa. Dalawang beses siya naglulugon. Sa sobrang tanda na, ulyanin na. Ngayon naglulugon na naman, ayan o.
Wala na siyang buntot.
Wala na naman siyang buntot. <laughs> Nakalimutan niyang naglugon na siya.
Kaya naglugon ulit.
Ngayon naglulugon ulit. Ayan ang sinasabi ko. Hindi niya kaya yung Enertone pala yung nakikain. Ayan. So okay yun, okay. Lalab. Kasi baka mangayayat eh. Etong labuyo na to, maano siya, mataba. Nung paghuli ko, ang taba. So, baka mayayat siya. Oh, mayayat. Ganun ang gagawin. Hindi pala niya kaya yung Enertone. Siguro masyado malaki yung butil ng Enertone. Oh. Well, mga kaibigan, yan ang aming hapon.
Na malinsangan.
Oh, tignan nyo naman yung mga alaga, tahimik na. Ayan ah. Tahimik na tahimik yung mga alaga. Mga busog na yan. Kaya, okay na sila, di ba? Pagkapag busog yung mga alaga, parang yung pakiramdam mo eh, na at ease ka rin eh. No, pag quiet.
Pag quiet place.
Napaka-quiet. Ah, di ba? Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Abangan nyo lang ako. Paalam!
Medyo ano lang si Aling Mimay ngayon.
<laughs>
Medyo siya ay nasa ano, clarification process. Kaya abangan nyo na lang yung mga video niya.
Paalam!